Mga babae. Ayan na, oh. Ang dami, oh. Hmm. Hmm. Ang dami mga...
Ano yung panyute silang magbabayad ng ano, yung ikaw ang magbayad ng ay, ikaw pala, no?
Grabe, oh.
Kasi ikaw ang
Hmm. Oh, kasi nagpunta si Kuya.
pag nagpaputo pala.
Hindi ko alam saan nagpunta. Pumasok dyan kanina, oh. Baka doon sa dulo. Maluwang naman kasi. Huh? Hmm?
Antayin na lang natin dito. Ayun!
Ay, ay, iba naman. Parang ba? <laughs>
Sama, basta may mga tubo-tubo doon siya. Ano, anong pangalan ba yon? Ayun na, si Roger, oh! Ay, babae.
Ayun, sa, ayun, sa dulo.
Saan? Nakita mo?
Doon.
Nakita mo? Nakita niya? Nakita mo.
Ayun, sa dulo. Siya ba yun? Sa pinakadulo?
One, two,
Andun? Ayan ang mga ano, mga vacuum. Oo. Dito sa dulo.
Ay, buwan.
Ayan ang mga ano nila. Ano yan? Dulo.